Di ko malimutan ang ika'y mawalay sa akin at nabihag ka ng puso ng iba. Nagpaalaman sa isa't isa'y anong sakit pa rin, pagkat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka'y di ko magagawa, May pag-ibig pa ba? Sa katulad kong ang puso'y naulila, may pag-ibig pa ba? Meron bang pag-asa lumigaya pa? Ngayong malayo ka na. Ang lahat ng liham at larawang inialay mo, hanggang sa ngayon ay kayamanan ko. Sa tuwing basahin ko mga nilalaman nito, luha lamang ang aking kasagutan. Sa pagsuyo mo, di ko malimutan, may pag-ibig pa ba? Sa katulad kong ang puso na ulila, may pag-ibig pa ba? Meron bang pag-asa lumigaya pa? Ngayong malayo ka na. Asahan mong ipagdarasal ko ang kaligayahan mo sa piling. Paalam, mahal. Paalam. May pag-ibig pa ba? Sa katulad kong ang puso'y naulila, may pag-ibig pa ba? Meron bang pag-asa lumigaya pa?